Hello po guys, tutorial po kung paano magkaroon ng maraming pera at dragon eye sa manok na pula. Sundan niyo lang po ang step na ito. Ayun lang po. Punta po tayo sa Chrome. Tayo lang po natin. And then click the search. Search po natin is Happy Mode. And click Happy Mode. Scroll down ng konti. And click yung may green. Ayan po guys, yan, Happy Mode. Pakipindot po. And then mag-search po tayo ng manok na pula. Or kahit ano pong gusto nyo, pindutin nyo lang po dyan. Pwede po lahat yan.
Minecraft po pwede.
Yan po, waiting na po natin. Yan, click po natin manok na pula. Eh, pa-download po yung green at yung itim. Pakiclick na lang po yan. Yan po. And then, punta po tayo sa manok na pula. At ito po yung Happy Mode. Download na po namin at yung manok na pula. And then, waiting na po natin yung manok na pula. Yan po, yan. Waiting lang po. Loading, loading. Sundan niyo lang po yung step para mabili niyo na po yung mga ano po sa may manok na pula, malalakas na manok. Yan po, loading lang po, waiting na po natin. Ayan na po, pindot natin yung back. And then, punta po tayo sa may shop. Tingnan niyo po, di ba? Pindutin niyo lang po yan sa gilid, yung money and dragon eye. And pindot niyo po yung minimize para masagap natin. And back, and boom. O, di ba? Ang daming pera na po. Sana po nagustuhan niyo. Please subscribe po. Eto yan po, nabili na po namin yung mga mamahalin dito, guys. Yan po. Sana po magustuhan niyo po. Thank you po. Hanggang sa muli pong next tutorial. Request.